Mayo ngayong taon nang ideklara ng PAGASA ang simula ng tag-ulan. Ito'y sa paglakas ng pag-ihip ng hanging habagat. Matapos ang 5 buwan, idineklara na ang pagtatapos ng habagat season nitong ika-7 ng Oktubre.
Wala na tayo nakikitang hangin, ano, mula sa southwest, no? So, ibig sabihin nito, hindi na tayo makakaranas ng mga monsoon rain with regards to southwest monsoon.
Pagkatapos ito, inaasahang idedeklara na anumang araw ngayong Oktubre ang pagpasok ng Amihan Season.
Sa ngayon kasi northeast wind flow pa no nakikita. So ibig sabihin nagsishift pa lang siya papunta sa north, sa northeast. So kapag ito'y tuluyan na naging northeast talaga yung direction ng hangin natin, so magde-declare na ang PAGASA na we are in the Amihan season, ano?
Kaya asahan na rin ang paglamig ng panahon sa Baguio City. Inaasahang maglalaro sa 17 hanggang 19 degrees Celsius ang temperatura. Pero asahan pa rin ang mga pag-uulang dulot ng mga localized thunderstorms sa hapon o gabi. Sa inaasahang pagpasok naman ng Amihan Season, balot na balot na ang pamangkin ni Rosalie. Paraan nila ito upang makaiwas sa malatrangkasong sakit.
Ngayon lang po siyang nag-jacket.
Kasi po, ma'am.
Kasi nilalamig po siya. Aga niyang gumising kasi may pasok. Vitamins, saka yung water. Bawal po ng soft drinks.
Mula Enero hanggang sa ika-5 ng Oktubre ngayong 2024, umabot na sa higit 12,000 ang naitalang bilang ng malatrangkasong sakit sa Cordillera. Halos doble ang itinaas nito mula sa 5,351 noong nakaraang taon sa kaparehong panahon.
Nakikita po natin na meron pa rin tayong increase of influenza-like illness and meron din po siyang clustering.
Bukod dito, maigting din na binabantayan ang kaso ng pertussis o ubong dalahit sa rehiyon. Nakapagtala na kasi ang ahensya ng 153 kaso ng pertussis sa Cordillera, kung saan tatlo sa mga ito ang binawian ng buhay. Malayo ito sa nooy 12 kaso noong nakaraang taon sa kaparehong panahon.
Ang ating age range is from 24 days old to 60 years old ang affected with median of 7 months. And mostly po, females are affected with 78 or 51%.
Kaya para iwas sa sakit ngayong taglamig, payo ng DOH ang regular na pag-inom ng tubig, pagsusuot ng makakapal na damit, palagi ang paghuhugas ng kamay, pagkain ng masustansyang pagkain, at agarang pagpapakonsulta kung nakaranas ng anumang sintomas ng sakit. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.